Welcome back to my channel, I Wilbietv. Nagpa-vlogs nga po ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. At nagtuturo din po ako ng mga bawal kainin, bawal inumin, at bawal gawin sa araw-araw or sa English, habit natin sa araw-araw. Bago ko po umpisahan ang pagtutorial ko ngayon, pinasasalamatan ko po yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy na suportahan yung channel ko para lalo pa po mag-grow. Marami po natin natulungan na mahirap natin mga kababayan na umasa sa mga libreng gamutan sa paligid ng bahay nila. May nakukuha sila mga libre na natural na halamang gamot at sa tulong ng channel na ito ay may nakakaiwas sila sa mga sakit at sa mga dapat kainin, dapat gawin sa araw-araw para maiwasan nila yung pagkakasakit sa araw-araw nilang pamumuhay. Okay, ang tips store ko po ngayon, yung pinagmumulan ng pangangati ng katawan, yan po yung topics ko ngayon. Tips tutorial ko po kung saan nagmumula yung pangangati ng katawan. Kasama na po dito yung bata, matanda, babae or lalaki. Yan po yung topics natin. Tips number 1, pinagmumulan ng pangangati ng katawan sa iba't ibang lugar ng katawan natin, sa braso, katawan, leeg, hita or legs, sa parte ng likod, at saan pa mang lugar, sa tenga, mukha, or sa ilong, bibig. Pinagmumula ng pangangati ng katawan ay yung mga allergies na pagkain. Alam niyo yung mga allergy na pagkain. Ang ibig sabihin kapag allergen, yung mga pagkain na ito ay bawal sa may allergy na kainin. Napapansin niyo kung bibili kayo ng mga chichirya, bibili kayo ng mga foods, may nakalagay doon na yung mga ingredients na allergen. Kapag may nabasa kayong may allergen yan at may allergy kayo, huwag na kayong kumain. Kasi ang ibig sabihin yan, babalado sa mga taong may allergy. Number 1, allergy na pagkain, itlog. Bawal kainin niya ng tao na may allergy yung itlog. Lalo na kung sumasasal yung allergy mo sa katawan. Number 2, bawal ka uminom ng kahit anong uri ng gatas kapag may allergy ka or sa kasalukuyan may allergy ka o sumasasal yung allergy mo. Tips number 3, pagkain na may allergy, yung mga isda, Unang-una dyan yung isda na salmon at yung mga isda na matatapang yung kanya, no, yung acid. Kung sa kwan ba yung may acid yung isda na may mas matapang, bawal sa may allergen or lahat ng uri ng isda, bawal kapag meron ka na allergy sa katawan, lalo na kung sumasasal sa kasalukuyan. Yan yung tips number 3. Number 4, pagkain na bawal sa may allergy, mga nuts, walnuts, peanut, kahit anong uri ng nuts, pili nuts, money nuts, ano pa man na may mga nuts, bawal yan sa inyo kapag may allergy kayo. Number 5, bawal sa may allergy, flour. Alam nyo ang flour. Flour yung ginagawa na sa pastry, ginagawa na bread, cake, yan. Ang gamit dyan, flour. Kaya kung may mga allergy kayo, huwag kayo kakain ng cake, huwag kayo kakain ng tinapay na bread, huwag kayo kakain ng tinapay na pang pastry kasi meron niya na allergen. Yan. Yan yung mga pagkain na may allergen, yung mga kasama na din sa seafoods, yung hipon, crab, lahat ng uri ng fish. Okay, lahat ng uri ng laman dagat, bawal sa inyo kapag kayo ay may allergen kasi lalong kakati yung katawan ninyo. Yan. Tips number 6. Ito naman ay sa lugar na kung saan kayo nakatira. Wala nito sa lungsod. Ito ay sa mga taong nasa province na pwede kayong kumati yung balat. Kagaya ng upli. Alam niyo ba yung upli, yung panglinis ng kaldero? Napakatalas po niyan. Noong unang panahon, yan yung ginagawa na panglinis ng uling ng kaldero, kawali. Tapos kapag kayo ay pumapasok sa school, di ba, nung unang panahon, yung sinasabi na bis, wala pang mga bangko na mga high-tech na maupuan, ay yung natawag na bis. Kung kayo ay naka-experience ng pagpasok na tinatawag na bis, yung upuan na tatluhan sa isang upo, mahaba na bangko. Bis nga ang tawag dyan, bangko na yan. Yan yung pinaglilinis dyan, upli. Kapag kayo nasa gubat at kayo allergy at kayo nadikitan ng upli, kakati yung katawan ninyo. Ay, ang upli, ipagtanong lang ninyo sa province, sa mga lola ninyo, lolo, sa mga kapitbahay, kakilala, ano ang upli. Ang tawag sa iba, hindi upli, yung pangkuskus ng kaldero. Meaning, yung talaga sa Tagalog, kung tawagin ay upli. Kapag nadikit sa katawan mo yan, at allergy ka, mangangati ka buong katawan mo. Yun yung tips number 6. Tips number 7, kakati ang katawan mo, sa gubat pa rin ito para ito sa mga taga-province. Yung tinatawag na Lipang kalabaw. Kapag kayo ang dikitan ng lipang kalabaw, dahon niya na malalapad. Sobrang lalapad na dahon na berdeng-berde yung kulay niya. Kapag kayo nasa bundok or sa nayon, ipagtanong niyo yan doon sa mga matatanda, lalo na yung mga may mga experience sa gubat. Kapag kayo allergy at nadikitan kayo ng tinatawag na lipang kalabaw, kakati yung katawan niyo, lalo na kung allergy kayo, lalong kakati yung katawan niyo. Yan yung tips number 7. Tips number 8, ito ay para din sa bundok o sa nayon, ubi. Alamin niyo ang ubi. Ang ubi ay super kati po niyan. Kapag kayo dikitan ng ubi, lalo na kung umuulan-ulan, tapos nagbalat ka ng ubi, nagkamot ka sa balat mo, talagang mamamantal yung katawan mo at papangatihin ka buong katawan mo, lalo na kung allergy ka. Lalo pang kakati yung pakiramdam mo kapag ikaw ay nagkamot, nagbalat ka ng ubi, kahit anong uri ng ubi, pininta, puti na ubi, or anumang karnotsi, o tugi, bulot, yan, sobrang kati po niyan. Yan yung tips number 7 para sa mga taong allergy at dikitan ka ng ubi. Tips number 8, ito ay para din sa bundok. Alam niyo yung bamboo. Yung anak ng bamboo, yung ginagawang gulay, kung tawagin sa Tagalog, labong. Ano ba sa inyo yung labong? O yung anak ng kawayan na ginugulay, ginagataan, ginigisa sa Ilocos. Yan, sobrang kati ng gilik ng labong. Kapag kayo dikitan ng gilik ng labong, lalo na kung umulan-ulan, lalo kang papangatihin kung allergy ka. Kahit wala kang allergy, sobrang kati po niyang gilik ng labong. Yan po yung tips number 8 para sa mga tao may allergy at kung saan galing yung pangati ng katawan. Tips number 9, lamok. Alam niyo ba ang lamok? Kapag ikaw ay hinapunan ng sobrang daming lamok sa katawan, lalo kang kakatihin o sobrang kati, lalo na kung ikaw ay taga-bundok o taga-nayon, taga-bukid, at sa bundok ka nakatira, lalo na kung mangangaso ka, nag-auling ka, nagabukid ka, nagasaka ka. Wala kang proteksyon sa braso, wala kang proteksyon sa binti, sa hita, sa mukha, sa binti, hita, kahit saan lugar, pwede kang hapunan ng lamok. Ay kung may allergy ka, lalo ka pang papangatihin kapag hinapunan ka ng lamok. Tips number 10, pinanggagalingan ng allergy, purgas. Pulgas, purgas, pulgas. Ang tawag dyan ng iba, purgas sa Tagalog. Sa iba naman, pulgas. Ano ba ang pulgas? Ang pulgas po ay yung kuto ng aso. Kapag ikaw ay nadikitan yan, kakainin ng dugo mo, sinisipsip ng dugo ang pulgas, tumatalsik yan. Kapag ikaw ay nahapunan ng mga 5 or 10, sobrang kati po niyan.
Pwedeng mamantal yung katawan mo, tapos kakamutin mo, tapos matilos pa yung kuko mo, masisira yung balat mo kapag napunan ka ng pulgas at kinamot mo ng kinamot. Yan po yung sanhi kaya ikaw ay pinapangati dahil din sa pulgas, ang kuto ng aso. Tips number 11, pinagmumula ng pangangati. Ito ay sa nayon pa rin o sa bundok. Yung mga tao dyan na hindi alam ito, bago pa lang pamundok, kamiing. Ang kamiing, yung nasabi ko kanina ay yung natawag na lipang kalabaw. Mas malaki ang lipang kalabaw. Yung kamiing, mahaba ang dahon na green, kahoy din siya. Kapag nadikitan ka ng kamiing, tapos allergic ka, lalo na kung umuulan-ulan o basa yung lugar na pinagpuntahan mo at may kamiing, sobrang kati po ng kamiing na yan, magkakamot ka ng magkakamot, kung mahaba nga yung kuko mo, masisira yung balat mo dahil sa kamiing. Kung allergic ka, lalong masisira yung balat mo, lalo kang pangangatihin kapag ikaw ay nadikitan ng kamiing. Okay, yan yung tips 11. Tips number 12, ulat. Hindi po ulat na yung sa ulat na balita ha. Ang ulat po, yung damo na matalas. Sobrang talas po niyan. Tumataas siya ng isang taas po or 3 to 5 cm or mga 1.5 cm or 2 cm or 5 meters, ganun, kung sobrang taba ng lupa. Yung ulat, kung tawagin niya sa Tagalog ay ulat, damo po yan, hindi po yan balita, ulat ang tawag sa Tagalog. Kapag tagulan, tapos pumunta ka sa bundok, sa gubat, at nadikit ka dyan sa halaman na yan, lalo kang pangangatihin. Kung allergic ka, lalo kang pangangatihin ang balat mo. Lalo na nga kung basa siya o umuulan-ulan, na dikit ka sa ulat, sobrang kati ng katawan mo kapag nadikit ka dyan sa mga ulat na halaman o damo. Yan po yung tips number 12 kapag kaya kayo ay pinangangati ang katawan. Tips number 13, yung pagpasok mo sa gubat. Pagpasok ka sa gubat, ang dami dyan ng mga damo na sobrang kati, kagaya ng asin-asin. Nadikit ka sa asin-asin, sa damo, or sa may mga kagaya ng mga yung kahoy na makakati, yung kahoy na maliliit, tapos may mga nakadikit na basoy, may nakadikit na uod. Yung basoy, sobrang kati po niya, nakadikit niya sa mga kahoy. Yan po, kapag kayo nabasoy, tapos nakadikit siya sa mga kahoy, sobrang kati ng mararamdaman ninyo. Kung allergy kayo, lalo kayong kakatihin ng katawan kapag kayo ay nabasoy. Ang basoy, maitim, maitim siya na uod, na sobrang, yung balahibo niya, sobrang kambong. Makakita na kayong aso na sobrang kambong, ganun yung basoy.
Nadikit sa katawan ninyo, sobrang kati ng mararamdaman ninyo. Yan yung tips number 13. Kaya pinangangati yung katawan ninyo. Kasama ng allergen, kasama na sa bundok, kasama na mga sa hayop, etc. Mga pinanggagalingan ng pangangati ng katawan. Sana po ay nakatulong ako sa mga taong allergy at hindi allergy na pinangati. Ano ang dahilan ng pangangati ng katawan nila? Okay. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Mabuhay po kayong lahat.